Uh, good day mga tol, welcome back dito sa aking munting channel. Nandito tayo ngayon sa may Anta Outlet Store Eastwood. At ito, may ilan-ilan tayong mga sapatos on sale dito. As usual, napakarami namang sale dito kasi outlet store po ito ng Anta. So, kung bago ka lang sa channel ko mga tol, ngayon ko lang napasyal dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like at hit my notification bell para updated ka na rin sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa munting ko channel. Yung like, huwag mo kalimutan kasi nakakatulong talaga yan sa mga videos algorithm o YouTube algorithm ng bawat vlogs na pinapaskil ko dito, dito sa maliit kong chat, uh, YouTube channel na to. So paano mga tol, tingnan na natin yung mga sapatos natin on sale dito ng mabilisan kasi nine thirty na ng gabi. Papasok pa ako at magsasara na sila. Tara! So ito mga tol, kung naghahanap ka ng mga basketball shoes ng Anta, so meron tayo ditong naka-clearance sale as usual, yung mga yan, basketball shoes yan. Yung banda dun sa dulo, mga uh, training shoes tsaka running shoes na to mga tol. Pero most of uh, uh, footwear na nakikita natin dito sa wall na to, basketball shoes. Kagaya nitong gustong gusto kong to, yung ano, Shock the Game na to. Ito yung pangarap kong Shock the Game, pero hindi yung ganitong kulay mga tol. Ito on sale na to eh. Check natin yung price. Ayan, oh. From original price of six thousand nine hundred ninety-five pesos down to four thousand nine hundred ninety-six point five zero pesos. Tapos colorway available, uh, parang ito na lang din mga tol. Tapos meron tayong mga Klay Thompson Low, Klay Thompson Light seven, kagaya ng suot natin na, na to. Ayun, oh, ibang colorway, may blue doon. Butang may pangalan to. Ito mas lightweight to kumpara sa Shock the Game na yon. Then price nito mga tol is price check five thousand thirty-six point five zero, dating seven one ninety-five. Ayan. Baka naghahanap kayo ng ibang colorway niyan. Ito, neutral, uh, neutral, uh, neutral color. Nabubulol tayo mga tol. Tapos ito yung sapatos to. Skyline yon, Skyline. Isa to sa mga gusto ko dito. Ito three one forty-seven fifty na lang mga tol, oh. From original price of six thousand two hundred ninety-five pesos. Ito gustong gusto ko rin to. Mas low to the ground kasi itsura nito, mas, mas basic o mas simple kumpara dito. Ang kagandahan lang kasi nito, mas techy to. Ayan, may carbon fiber pa. Ito naman, meron naman tong T P U cage. So maganda pa rin. Tapos mas lightweight. Mas prefer ko kasi lightweight para pwedeng uh, i-running, no, o i-jogging. So Gordon Haywards o three four ninety-seven na lang, dating six nine nine five. Meron pang isang colorway yan. Suot ni uh, Poy Poy Actub to minsan eh, yung gantong colorway. Nung unang labas niyang Hayward na yan. Tapos eto, ngayon ko lang to nakita sa outlet store. Isa to sa mga recent na nilabas. Mga kasabay niya yata nitong Skyline. Medyo mahal pa, five five ninety-six, pero siyang six nine nine five. Ganda nito mga tol, oh. Slim type. Ganda. Tapos check pa natin yung iba mga tol. Let's go.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take
Nakita ko dito yung mga pangmalupitang Shaq the Game dati, no? Nandito, oh. Oh. three four seventy-seven, oh, three four seventy-seven, same price. Ito gusto ko rin to dati, yung navy blue nito. Ang ganda kasi nun mga tol, simple lang. Tapos may nakita pa ako dito isang colorway niya. Ito, oh. Same price lang kaya to. Sa baba, oh, three four seventy-seven. Tapos yung lumang uh, Shaq the Game din ba yung pangalan nito, nalimutan ko. Oh, two six ninety-seven na lang mga tol. Ayan, kung trip niyo yung ganitong colorway, oh, oh. Meron pa tayong ganito dito.
I'ma live up, head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
Tapos ito, pakita ko na lang dito yung mga hindi ko napakita sa wall. Ito, yung Gordon Hayward na to. Siguro same price lang naman. Walang price. Ito yung HyperX version nung G T three. Hindi ako nagkakamali. G, ah, G H three pala. G T three, saan galing yun? Tapos ito pa isang version, four one ninety-seven, dating six nine nine five. Ito yata yung glow in the dark ko, hindi ako nagkakamali. Tapos ito, uh, yung jeans type, Morma, four one ninety-seven din. Ayan mga tol, eh. So fan ng ganitong style ng sapatos ng Gordon Hayward, yan, meron pa tayo niyan dito. Tapos itong mga to, yung Shockwave ba yun tawag dun? Nakalimutan ko yung name. Uh, walang price. Original price, four nine nine five pa. Yan. Ito isang kulay niya. Oh. Ewan ko, baka naka-regular price pa to. Kasi medyo bago pa yan mga to. Okay, may nakita ako, ito, three nine nine seven fifty. Dating, dating seven nine nine five. Uh, K T seven with Nitro. Ang pangalan dito sa cushioning nila. Basta ganun. Ito, baka naghahanap ka ng ganito. Color lime. Meron pa tayo dito mga tol. Ayan, mabilisan na lang to. Ayan, may mga fifty percent off tayo. Hanggang dun sa may wall na yun. Pati sa labas, may nakapaskil na sixty percent off. Hanggang sixty percent off yata yung mga sale nila dito mga tol. Ayun, sa mga apparel yata yun. Ayan, naka sixty percent off yung mga apparel. O fifty percent off hanggang sixty percent off mga tol. Tapos ito, mabilisan lang talaga talaga mga tol. Magsasara na sila. Ilang minuto. O, quarter to ten na mga tol. Ito, running shoes, two six forty-seven fifty. Ayun, umpisa natin dito, tapos check na natin yung iba.
Head down, push forward through Tough times, 'cause anything worth doing is a tough
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.
Sabi mo chocolate. Chocolate. Cho, anong chocolate? Chocolate. <laughs> Huwag mo kasi. Paano yung pogi na lang? Ayan, ganyan na lang, ganyan na lang. <laughs> Chocolate. Chocolate. Sa mga fan ni Gordon Hayward, meron pa tayong budget shoes ni ano, Gordon Hayward, yung pounds two, pounds three. Mga ganun mga tol. Naka-regular price siya dati ng four seven nine five down to two thousand three hundred ninety-seven fifty. Uh, dalawang colorway dito sa may bungad mga tol. Siyempre, may selection din kayo ng mga basketball dito mga tol. Ito, yung mga uh, signature yata ni Klay Thompson. Ito hindi. Elements yun. Tapos naka two thousand four hundred forty-six seventy-five yung iba. Ito, Klay Thompson to. Ito, uh, walang price mga tol. Siguro ganun din yung price range nito mga tol. Ito yung regular basketball. Uh, Anta, merong Chinese uh, uh, font doon. Ito, Anta branding. Siguro mga ganyan yung price range o mas mura yung iba mga tol. Tanggal lang yata. Wala, isa lang yung may price, yung Klay Thompson lang. Ayan, check natin yung iba. Oh, mamaya, wala talaga eh. Ito lang. Dati siyang three seven nine five ngayon. Again, two four forty-six fifty.
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna
Dating four nine nine five, ngayon two four ninety-seven fifty. Ito mga running shoes mostly dito. Uh, panlalaki mga tol. Ito, two four ninety-seven fifty ulit. Tapos isa-isahin na lang natin ang mabilisan to mga tol. two four ninety-seven fifty ulit. Ayan, mga slim type na running shoes. Tapos magagandang uh, cushioning technology na yung ginamit ng Anta dyan. Hindi tinipid kaya masarap sa paa <laughs> mga tol, no? So ito lightweight, two four ninety-seven fifty. Parang halos lahat yata na nandito is naka two four ninety-seven fifty mga tol. Ayan. Again, sa mga nagtatanong kung saan ito, dito lang to sa may Eastwood Libis, Quezon City, out, uh, Anta Outlet Store. Ito, one four ninety-seven fifty, lightweight running shoes, budget friendly, wala nang one five. Ito, one four ninety-seven fifty din mga tol. Tapos ito gray, neutral color, one three ninety-seven fifty at marami pang iba mga tol. Ganyan yung mga presyohan natin dito. May below two five, may below one five, below two K, nandyan. Tapos yung mga medyo high-end na, ito medyo, medyo, medyo pricey ng konti. three one forty-seven fifty. Yan. Napakagandang cushion na yun, Nitrotech oh. Uh, ginagamit sa mga Klay Thompson, uh, Klay Thompson shoes. Ito ganun din. Forma na ito oh. three four ninety-seven fifty. Tapos sa baba, yung ganitong colorway, ito baka gusto mo to. three seven forty-seven fifty tol. Lightweight running shoes. Tapos ito pa, yung uh, usual na natin nakikita ito. Yan, three nine ninety-seven fifty. Ang ganda talaga na ito mga tol oh. Slim type. Tapos ito pang mga to. Ito, mag, dalawang colorway, ayan oh. Dalawang colorway lighting, uh, lightweight running shoes. two seven ninety-seven fifty. Ayan mga tol. Ilan lang yan sa mga running shoes, uh, lifestyle shoes na napakita ko sa inyo kanina doon, mga basketball shoes and training shoes. Ayan. Yan yung mga sapatos available dito. Kaya kung naghahanap kayo ng budget friendly na mga sapatos, punta na kayo dito sa may outlet store ng Anta dito sa may Eastwood Libis mga tol. So ayun mga tol, about to close na yung store kaya ikakat ko na muna yung vlog natin dito. Medyo na-late na rin kasi ako ng punta at papasok na rin ako ng trabaho ngayon din mga tol. Shout out ko lang muna sila boss. Ayun, yun. Nagbabalanse na boss. <laughs> Ayan, sila boss J J and Anta Eastwood team. Ayan. Uh, punta na kayo dito mga tol, no? Hanggat maraming sale. As usual sale naman dito mga tol, kaya hindi kayo ma, uh, mauubusan ng uh, options or selections dito sa store nila. Pati na rin yung mga apparel natin dito. Ayan. Ang dami mga tol, hindi ko na napakita sa inyo yung mga apparel and accessories kasi nga uh, nauubusan na ako ng oras. I- inuna na lang natin yung priority natin as usual sa mga store is yung mga footwear mga tol. At sa inyo mga tol na ngayon lang napasyal dito sa Munti Kong Channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, like at hit yung notification bell para updated na rin kayo sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito. Dito pa rin sa Munti Kong Channel. Ayan. Aside sa mag-subscribe ka, paki-like na rin yung bawat video kasi makakatulong talaga yan sa mga uh, video o YouTube algorithm ng bawat video na pinopost ko dito sa YouTube channel kong to. Ayan. So paano, hanggang dito lang muna yung vlog natin for today. Habang uh, may konting minuto pa para maglakad. Good day, God bless, and kita-kits sa mga susunod nating vlogs mga tol.